Yan ang anong sikat ng araw. Mm. Ayan. Kitang-kita, di ba? Hanggang doon. Ayan. Ganda ng sikat ng araw mo. Ayan. Lumabas na tong ano, yung isa dito. Ayan yung alaga ko sa kabila. Dalawahan to kaya may T V. Dalawahan kaya may T V yan. Yan yung alaga ko. Ayan. Mamaya may papasok na naman dito. May aalis, may papasok. Ganda ng sikat ng araw. Diba? Mm. Ganda ng sikat ng araw. Mag-aalas sais na ngayon, no? Pero ang tinik pa rin ng ano, sikat ng araw. Mm. Yan sa taas. Ganda lang pagmasdan ng sikat ng araw. Papalubog na siya maya-maya. Ayan. Ayan. Galing lang eh. Ang alaga ko nanonood. Hindi pa natulog yan. Kagabi pa yan. Ito. Hindi pa dumarating yung nurse namin. Hindi pa nila nagbibigay ng gamot dito sa kabilang kwarto.
嗯，他慢慢的，现在慢慢的。
Ayan. Ito yung sa likuran. Ang ganda lang ng ano niya, tingnan mo. Diba? Dito ako sa twelve floor ako. Ayan. Sige. Habang nanonood alaga ko dito ako sa third floor. Ay sa ano, twelve.
Hello. <laughs>